Nakahiga po ako. Tapos may dumagan po sa akin na kulay itim na tao. Pagdagan po sa akin, sinasaksak ako sa dibdib. Tapos hindi po ako makasigaw, tapos hindi rin ako makagalaw.
Ikalawang palapag ng bahay, nakikitaan ng mga bakas ng paa pero wala namang dumadaan. Gumagalaw ng mga pinto kahit walang hangin o tao. At mga residente doon na nasasaktan mula sa mga bagay na hindi nila nakikita. Mga kababalaghang nangyayari daw sa bahay ni Albert Miranda na nakunan pa niya ng video sa cellphone. Ano bang mayroon ang tahanang ito? At totoo bang mayroon siyang malignong housemate?
Toy, dali na. Masahe mo na ako, dali. Toy! Ba't ko naman? Hmm, dali na, masahe na.
Matapos makarinig ng langit-ngit mula sa pinto, pansinin ang kinilos ng pusa sa video.
Toy! Ka naman, Toy. Dali na, masahe na dito.
Tila may tinititigan sa may labas ng kwarto ng kanyang amo.
Mbe. Mbe. Ano yan?
At ilang sandali lang.
Ma? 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 Ma?
Kaninong bakas kaya ng paa ang misteryosong nakunan daw sa video?
Ma?
Kuha ito ni Albert Miranda, isang vlogger. Paborito niyang kunan ng video ang mga alaga niyang pusa na kasakasama niyang nakatira sa kanilang bahay. Para kay Albert, hindi lang simpleng alaga ang turing niya sa mga inampong pusa at aso, kundi maaasahang mga bantay din sa bahay, lalo na daw sa mga hindi nagpapakitang bisita.
Yung mga pusa ko po kakaiba yung ginagawa nila dito sa taas. Pag umakyat po sila, nakatitig lang po sila lahat dyan sa pinto ko. Tapos yung aso ko po, wala po silang tigil ng katatahol dyan. Aakyat po ako, tapos titignan ko. Yung pin- sa pinto lang po sila nakatahol, kahit wala naman tao.
Lagpas dalawang dekada na buhat ng itinayo mismo ng tatay ni Albert ang kanilang bahay sa Caloocan. Dito na rin daw lumaki at namulat noon ang batang si Albert sa mundo ng kababalaghan.
Nung bata pa po kasi ako, dito po sa taas, pag tumitingala akong ganun sa hagdan, kasi kita po yung dito sa taas. May dalawang tao po parati dito, bata tsaka babae na matanda. Andito po sila, nakatingin din po sila sa akin sa baba. Ang tingin ko po nun, kasama namin sila sa bahay.
Nanakot na naman kayo ha! Hindi kayo alis!
Pero habang lumalaki po ako, natatakot na ako kasi alam ko na po na iba pala sila. Wala pong oras na kung kailan sila magpapakita. Bigla-bigla na lang po pagka nalingon ka, mararamdaman po nandiyan dyan sila.
Hindi po mawawala. Ikaw na lang po yung aalis para hindi mo sila makita.
Nang lumagpas na sa edad na sampu at nagsimulang magbinata si Albert,
Opa, ano nangyari sa'yo?
Oh.
Ininom mo na ba gamot mo?
Mamaya na pagkakain.
Siya, si Benji pala, kaibigan ko.
naging matumal na daw ang pagpaparamdam sa kanya ng
Magandang gabi ho. Magandang gabi naman.
Pumunta lang po kami sa kwarto, may kukuhain lang po.
bata at matandang babae. Pero isang gabi,
Umakyat kami sa taas kasi doon po nilalagay yung mga gamit. Hindi po namin inaasahan makikita namin yung ganong kamay na maitim doon sa may bintana. Hindi po siya matatawag na pusa kasi malaki po, mas malaki pa sa kamay ko. Yung time na po nasisilip kami ulit,
Tol, takbo!
bigla na pong nawalang ganon, as in mabilis lang po. Nagunahan pa po kami ni Albert bumaba.
Sabi ko sa'yo, huwag yung pamilya ko eh! Layas!
matapos daw magpakita sa bintana ang itim na nilalang. Sa mga panaginip naman daw gabi-gabing ginambala ng maligno si Albert.
Yung sa bangungot ko po, nakahiga po ako. Tapos, may dumagan po sa akin na kulay itim na tao. Pagdagan po sa akin, sinasaksak ako sa dibdib. Tapos hindi po ako makasigaw, tapos hindi rin ako makagalaw. Pagtingala ko, nakita ko po yung krus baliktad. Sobrang kaba ko po, nagising na ako. Tapos alas tres po ng madaling araw ako nagising. Tapos feeling ko po, nandoon siya nakatingin sa akin.
Pansin na nagkalat sa iba't ibang parte ng bahay ni Albert ang mga supot ng asin na may nakapatong na bawang. Nilagyan din niya ng altar na nakatapat sa pintuan ng kanyang kwarto sa paniwalang makakatulong ito sa pagtaboy daw ng masasamang espiritu at maligno.
Dito.
So dito pala nangyari.
Opo.
Ito, ito mismong pintong ito yung bumagsak.
Opo.
So parang medyo masikip siya, no? Hindi naman, tsaka walang panggagalingan yung hangin, sabi mo.
Opo, na... Yes po.
Pero meron kang bintana, hindi galing doon yung hangin.
Hindi po.
Yung pagkakalabog sobra.
Malakas po.
Sobrang lakas, okay. Sige, so ano ba yung ginagawa mo nung araw na yon?
Kakagising ko lang po ng alauna ng hapon. Nakasanayan ko na pong araw-araw ako nagbibideo ng pusa ko. Habang nagbinibideo ko siya, minamasahe niya ako sa tiyan. Lumangitngit po yung pinto ko. So tinignan niya po. Lumapit po siya agad. Tapos tinignan niya ng matagal yung pinto. Mga ilang min-, ano mo, minuto, umampas po yung pinto pasara. Tumayo po ako agad, nagulat ako. Tapos tinawag ko po, Ma, kasi baka po si Mama lang nagsara yung pinto. Pero alam ko pong hindi. Sinilip ko po.
Bukod sa hindi maipaliwanag na kung papaano nagsara ng kusa ang pinto sa kwarto ni Albert, mas tumindig daw lalo ang kanyang balahibo nang makunan at makita niya ng malapitan ang mga marka sa sahig na tila hugis ng isang pares ng paa.
Yung bakat ng paa dito. Nak- Opo, dito.
Ito mismo, ito, ito.
It, nakaganyan po yung paa.
Dalawang bakat ng paa. Okay.
Tapos nakaharap po sa pinto ko. Nung pagkakita ko po nun, tumakbo na po ako pababa. Nalaglag ko na yung cellphone, kaya nakat na po yung video.
Ah, ganun.
Nabasag po yung cellphone.
So, ano sa palagay mo yun?
Meron pong iba talaga dito sa bahay namin.
Paniwala ni Albert, gawa din ng sinasabing maligno ang nangyaring disgrasya sa kanya noon.
Nakasanayan ko po kasi pag aakyat ako dito sa taas namin, tumatakbo po ako. Tapos nung tumakbo po ako dyan, naramdaman ko po may kamay na gumano sa ganito. Sinatakbo ko patagilid. Ang laglag ko po, hindi po padiretso sa hagdan. Patagilid po.
Kapag sinabi ko, kailangan totoo. Walang dagdag, walang bawas, walang kasinungalingan. Galit kasi ako sa manloloko, sa sinungaling at sira sa salita. Ang lakas maka-unprofessional ng walang integridad. Ganon din dapat sa pagpili ng sabon para sa mukha at balat ng sarili nating katawan. Dapat sigurado, dapat kumpleto, dapat epektibo. Kaya ang payo ko sa inyo, huwag iasa sa mga bolero ang kutis na pinapangarap ninyo. Dito kayo sa may kredibilidad, integridad, proven and tested, Skin Pro. Sino yung humila? Wala.
Opo, wala. Kasi sila mama po nasa baba. Nakita nila, nagulat sila sa nangyari sa akin.
At dito sa bahaging ito na pahingahan ng mga pusa ni Albert, dito daw siya nakakakita at nakakarinig, nakakaramdam ng mga bagay na hindi niya maipaliwanag. Mga eksena sa hagdanang ito na tila mga napapanood lang natin sa mga horror na pelikula. Kwento ng nanay ni Albert na si Aling Lisa.
Nakunan ako after niya ni Albert. Pinangalanan ko siya ng Alfred. Nung namatay siya, kinausap kami ng doktor kung ibibigay namin sa kanila. Kaya lang pinaliwanag na pag nasa kanila, gagawing experiment ng mga estudyante.
At dahil gusto ng kanyang asawa na mas malapit sa kanila ang kanilang bunso na namayapa.
Kaya nag-decide kami ni Mister na ilibing na lang.
Dito sa bahaging ito ng kanilang hagdan, ipinasyang ilibing ang nalaglag nilang bunso.
Nagukay siya, diyan niya raw nilagay. Pinabindisyonan niya naman, tapos pinalagyan niya rin naman ng pangalan.
Tumawag ang aming team ng paranormal expert para bigyang linaw ang mga kababalaghang nangyayari sa bahay ni Albert. At sa second floor ng bahay, may napansin ang aming kasama.
Mata. Nagse-seventy M na.
Kasi ang normal na E M F is thirty-five to forty-five.
thirty-two to forty.
Yun ang normal. Napansin ko rin sa bahay nila na maraming pusa. Kasi kung may entity man dito o mga elemento, sila yung unang makakaramdam nito. Kasi mas malakas ang pakiramdam ng pusa kaysa sa tao eh. Ultimo yung, yung hindi naririnig ng tao, kaya nilang masarap maramdaman.
Pero dito po sir sa spot na to, dito kami medyo nag, ano eh, nagdadalawang isip kasi yung reading ng E M F natin dito is unstable or pababa, taas, pababa, taas. Which is, uh, sobrang abnormal.
Dito na inumpisahang kausapin ang nilalang na ayaw daw umaalis sa kanilang bahay.
Magparamdam kayo kung meron kaming kasama ditong iba, elemento, o mga multo, kaluluwa, espiritu. Tanong ko lang sir kasi meron akong sudden feeling na, na ano, um, nakita. Meron ho ba kayong matandang lalaki na kamag-anak na nawala na?
Opo.
Meron na, meron ho. Matandang lalaki ho siya.
Opo.
Kasi meron akong biglang feeling na nadama dito sa spot na to din talaga. Mabigat yung feeling ko or yung hindi ako nakahinga, hinahabol ko yung, yung hininga ko na, na ano, na feeling na yon. Tapos nagkaroon na ako, na ako ng sudden thought na nandito pa rin ako, aalagaan at poprotektahan ko pa rin kayo. Ganon. Kung nagpapakita man siya o nagpaparamdam sa inyo, hindi kayo dapat matatakot kasi andun pa rin yung love niya para sa inyo, na tipong nagbabantay pa rin siya sa inyo. May sudden thought tsaka feelings ako na, na ano, na dadama na yun yung siguro way niya para ipaalam na nandito siya. Yun. Sino po, pwede malaman ko sino po yung ano na yan?
Yung papa ko po.
Papa niyo ho.
Naniwala po ako sa kanya kasi pag-akyat niya po, nalaman niya agad kung saang side yung nagpaparamdam sa akin. Tapos nung sinabi niya na naramdaman niya si Papa, tapos hinihingal daw siya, doon ko din naisip na naalala ko talaga si Papa dahil siyang siya yun eh, pag umaakyat siya sa hagdan. Ganun-ganun siya, hinihingal talaga siya, i-stop siya sa spot na yun.
Magdadalawang taon pa lamang nang mamatay sa sakit sa puso ang tatay ng pamilya Miranda. Pero para kay Aling Lisa, laging buhay sa kanyang alaala ang matapang niyang asawa na si Mang Ambo.
Nung buhay pa si mister ko, may lagi siyang may katabing walis tingting. Kaya yung walis tingting na iniwan niya, andiyan dyan di ko ginagamit. Kasi yung panghampas niya raw dun sa ano, nahampas niya.
Sabi ko, ano yung sinasaway mo? Sabi niya, ito, salbahe to. Sabi niya, tatakutin pa yung mga bata. Talagang nagsasalita siya, tsaka talaga may tinutukoy siyang lugar. Halimbawa, kwarto, sa, sa parang kisame, o kaya sa bintana raw, nasa bintana. Di ka alis, ganon. Aanuin niya na yung walis tingting, hahampas niya na yun. Kaya ayaw niya ng walang pusa. Gusto niya laging may pusa. Sa kanya nagsimula yung pusa na yan eh. Pinulot niya. Kasi yun daw ang magpoprotekta. Takot daw sa pusa ang mga ano, mga masasamang elemento. Yun ang sabi niya sa akin.
Ayon sa mga kwento ng ilang matatandang kapitbahay, isa raw sa dahilan kung bakit maraming kaluluwang ligaw sa mismong kinatitirikan ng bahay ni Albert ay maitatahi daw sa kasaysayan ng kanilang lugar.
Sabi lang nung mga matatanda dito nung araw, dati naanuhan ng mga Hapon ito. May, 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 may barracks yata sila dito, ano, marami raw napatay ito. Ngayon, sa lugar na ito, maraming nakalibing.
Ngayon, nalaman ko na siya pala yun. Nakakatawa na hanggang sa kabilang buhay, pinoprotektahan niya pa rin kami. Kung nandito ka man, magpahinga ka na kasi sobra-sobra na yung pagpoprotekta mo sa amin. Alam mo naman yun, mahal na mahal ka namin. Salamat sa lahat pa.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Para mapanatag si Albert at kanyang pamilya, pinabindisyonan ng aming team sa pari ang kanilang bahay.
Panginoon, dinggin sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo.
Napuno man ng takot noon si Albert dala ng mga karanasang mahirap maintindihan. Ang mahalaga sa kanya ngayon, ang malaman na kahit saan man siya magpunta, ay may tatay na laging parang nakamasid para sila'y bantayan at protektahan. The current superstar of our line is none other than our soap. Glupaco, glutathione, papaya, and kojic in one beauty bar. It is the only one in the market na tatlo ang kulay. Ang hirap gawin, ah. Pero sabi ko, bakit ako kailangan mamili between papaya, glutathione, and kojic? Nakakalito yung mga makikita mo sa eskaparate, di ba? So, dito ka na, all in one. All three actives for whitening, moisturizing, and anti-aging in one soap.
And this is another superstar. Ginawa naming mas maliit kasi hindi ba yung iba nagtitipid? So ito, dalawa ang laman. Dalawa ang laman para hindi nga naman mabilis matunaw. This one is your best bet for overall whitening and moisturizing. Glupaco Soap.